Nako, galit na yata si Honey. Sorry na kaya ako. Sorry na nga lang ako. Ano, di ka ba magsasorry?
Sorry na, honey. Sorry na. Sorry na, please. Hindi, ko tayo sa harap ng mundo.
Ay, nako. Ay, ano ang sasabihin ko? Galit na ata siya.
Sorry na, please.
<laughs> Ano? Di ka ba magsasorry? <laughs> Ang best actress. <laughs> Ang tabang.
Isa.